Hello guys. Ayan guys, may client tayo guys. Yung client natin guys is kapatid ko guys. Yan, nagpatato siya sa akin ng araw na mayroong ibon. Ayan guys. Susukatin na natin guys yung stencil natin guys. Kung pantay na ba o yan. Kaya ginuhitan na natin guys para palatandaan guys. Ayan guys, stencil na natin guys. Ayan yung stencil natin para dumikit yung pinaka stencil natin sa tato. Yan. Papantay lang natin. At kukunan natin ng tisyo para medyo tuyo-tuyo, para hindi makalat yung stencil niya. Ayan na guys, kakabit na natin guys yung stencil guys. Yan, papantay lang natin yan. Taas at, at baba. Yan, ha, konting hagod-hagod lang guys. Ayan na guys. Yan. Yun. Kinuha natin ang tissue. Yan, tatanggalin na natin yung stencil. Ayan na guys. Yun. Ang linis ng stencil natin guys. Yan, tas lalagyan natin guys ng powder guys, para hindi siya mabura ng kung halimbawa mabasa. Yan. Yan ang natin para hindi siya matanggal. Yun. Ayan na guys, nag-start na ako guys. Yan, start na natin dito lang banda sa may araw banda muna. Guys, yung mga gusto magpatato guys, pwede nyo i-P M nyo ako guys. Dito lang po ako sa Antipolo guys. Yan, ang mga gusto magpatato. Yan. Start na tayo magtato. Inumpisa na natin dyan sa may araw. Ayan na guys. Dito na ako sa may bilog banda guys. Yung mga gusto magpatato guys, P M nyo lang ako. Yan. Nahirapan ako dyan kasi maliliit yung bilog niya guys. At yung agila, ayan guys, finished product na guys yung pagtatato natin guys. Hanggang dito na lang guys ang video ko guys. Salamat.